Yan guys, kami ng gulay. Yan. Guys. Yan guys, ginagawa ng kubo. Ito yung kubo namin dito. So ngayon magtatanim kami ng gulay, uh, talbos ng kamoting kahoy at saka yung talbos ng ano, uh, ano ba yun? Hmm, amores. Spinach, alam mo yun, ang Tagalog nun? Kalimutan ko, charis! Alokbate, dahon ng alokbate. So ayan guys, ayan. So nagpapausok kami dito dahil ang daming bunga ng durian. Ayan yung durian ko, ang daming yung bunga. Tapos yan, may saging ako. Ayan, lilinis muna kami.
Guys. Oh, grabe, pinagpawisan ako. Ayan yung siga. Ayan yung kubo na pinagawa ko, hindi pa tapos. So, ayan. Ayan, nagsisiga. Para yung durian natin, kasi naglaglagan yung mga durian ko. Tingnan nyo guys, ang daming bunga ng durian. Ayan. Laglagan yung mga durian ko. Ito, sayang. Ang lalaki pa naman ito guys, pagka nag-ano to siya. Pag malaki na, ang lalaki ng bunga nito. So, siguro by September, December, meron na tayong aanihin. So, medyo madami-daming bunga tong ating durian. Ilagay na lang natin sa siga yung durian natin para masunog. Siga para siyang kinain ng ibon. Tingnan nyo guys. Ay, ang daming langgam. <clears throat> So, grabe. Pawis na tayo. Ayan guys. Papunta doon. Doon sa dulo. Hanggang dito sa aking likod. Yan yung akin. Bali, dalawang lote to siya. Ah, mura ko lang siya nabili. So, kasi dapat gagawin ko to dito na tindahan. So, wala pa tayong budget. Kaya ito, ginawan muna namin ng kubo. Taniman ng gulay. Tatanim ako dito ng mga prutas na kung ano-ano lang. <clears throat> Medyo paos na ako eh. So, ayan guys. Ah, mag-aano muna ako ng mga damo dahil ako'y magtatanim ng gulay. So, ayan guys. Mamaya ulit pag nakatanim ko. Bye-bye! Ng sitaw, talbos ng kamote, at yung talbos ng alugbati. Spinach. At yung guys. Sabi ko ko, pag ko kasi ganda, magtanim din kami ani. So, hindi ko sitaw. Okay na ako. May katanim. Ako tanim ako ng gulay. Ayan guys. Ayan.
Yan guys, nausukan na rin ang ating mm, durian. Kuha na sabot para di kalat. Di eh, kay dahon mo na, sura mo na. Ayan yung mga tanim kami guys. Ayan, sitaw. Ayan. Nakatanim na rin. Tapos din, ayan. Tatlong ano lang yan, tatlong layer dyan. Ayan.